Hello guys, magandang umaga. Samahan nyo kami guys sa pagpalaot guys. Dito na tayo sa may laot, sa pistuhanan natin. At ngayon lang kami nag ano nag simula pag panghuli ng isda at mayroon na tayong ilang piraso na nahuli. Ito, oh. Ilang piraso pa lang kasi ngayon lang kami nagsimula. Ngay- Ngayon lang kami dumating sa pwestuhanan. Dito tayo sa mga sira nga mga panagat dati. At dito lang muna tayo manghuli ng isda. Ito mga buhay pa guys. Oh. Ah, buhay pa. At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit ako mag video. At maraming salamat. Panood. Bye bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Guys, nandito na tayo sa payaw natin. Dito tayo ngayon managat. Dito tayo ng isda. Sana mo padawi ngayon ang isda guys. Kasi hindi mainit ang panahon. Na ano, nakubiran sa ulap ang araw. Rin. Ang dawi. Sa kaso. Kung hindi makawala.
Hmm. Tagum. Mas masyado, oh. Kunti na lang natira na pain sa bawat gawin. Yes. Hmm. Tagal lang pagpain guys kasi maraming kawil, oh. Tagal lang pag Kain. Ano lang naka, ano? Ubos na ng pain. Wala, wala na yata ang pain. Ubos na. Ay, sa atin ng ano? Nas. Wala na, ubos na itong pain ko. Wala na sa taas. Sa ilalim, wala na. Oh, ubos. Ubos na sa ilalim.
Yes, yes. Guys, dito lang muna. Maya na lang ulit mag video. Maraming salamat sa panood guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Guys, uwi na tayo. Kasi mayroong dumarating na Tubasko. Unos. So, uwi na tayo ala uh, one P M. one P M naman ngayon. Pwede na umuwi. Ay, mayroong dumarating na malakas na ulan. Oh. Ah, naglalakihan din ng mga alon guys, oh. At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit. At nandun na sa bahay, mag-video na lang doon. At maraming salamat guys sa inyong lahat. Bye bye, ingat kayo palagi.
Meanwhile.
Hello guys, magandang hapon. Ito ang isda natin guys. Walong pinggan.
Ito mga makagum dito sa amin. Anong tawag to sa inyo? Ito. Mga makagum ito. Kalapyon, kagiskis. Ito. Oh, halo-halo lang guys. Oh. Halo-halo. At ito guys lahat, walo. Walong pinggan. Ito. At bukas na naman ulit guys. Bye bye. Ingat kayo palagi. Maraming salamat.